So paano ba tayo makakawala sa trap ng kasinungalingan? Una, recognize consequences. Kaibigan, gusto ko sana sabihin na pwede naman tayong magsinungaling na magsinungaling at wala namang mangyayari. Pero hindi ito totoo at hindi ako magiging tapat sa pagpapahayag sa iyo ng katotohanan. Kaibigan, merong consequence sa ating pagsisinungaling. Halimbawa, si Ananias at Sapira ay nagsinungaling. Gusto nilang paniwalain yung mga kapatiran na ibinigay nila ang lahat na napagbentahan nila ng lupa, kahit hindi naman. Kaya sabi ni Pedro sa kanya, Acts 5:4, bakit mo naisipang gawin iyon? Hindi ka sa tao nagsinungaling, kundi sa Diyos. Kaibigan, tandaan mo ito. Ayon sa talata, kung tayo ay nagsisinungaling, hindi daw tayo nagsisinungaling sa tao. What? Eh, kanino tayo nagsisinungaling? Ang sabi dyan, sa Diyos. Yes, niloloko natin yung ating kapwa, pero ang pinakamalala, niloloko natin ang Diyos mismo. Sabi sa Numbers 32:23, ngunit kung hindi ninyo gagawin ang inyong sinabi, magkakasala kayo laban kay Yahweh. At ito ang tandaan ninyo, tiyak na pagbabayaran ninyo ang inyong kasalanan. Ayon sa talata, kanino daw sila magkakasala? Ang sabi dyan, magkakasala sila laban kay Yahweh. And tignan mo yung kasunod, pagbabayaran ninyo ang inyong kasalanan. Ang ibig sabihin, merong consequence. Now, anong nangyari kay Ananias? Acts 5:5. Nang marinig ito ni Ananias, siya'y patay na bumagsak. At lahat na nakabalita sa pangyayaring iyon ay pinagharian ng matinding takot. Kung babasahin natin ang mga susunod na talata, ay ganun din ang sinapit ng asawa ni Ananias. Namatay din ito noong araw na yon. Maaaring sinasabi mo na napakalupit ng Diyos. Kaibigan, mali. Kasi kung malupit ang Diyos, wala ni isa sa atin na naligtas. Ipinakita lang ng Diyos sa atin ng mga tagasunod niya na hindi natin dapat kalimutan na siya ay banal na Diyos, na kinamumuhian niya ang kasalanan gaya ng pagsisinungaling. Pangalawa, maaaring tinatanong mo, kung na-save kaya sila Ananias at Sapira? Yes, naniniwala ako na save sila. Kasi sila ang mga unang mga mananampalataya ng Panginoong Hesus noong time na yon. At dahil sila ay naging anak na ng Diyos, sila ay dinisiplina ng Diyos. Tandaan mo ito, kung hindi ka dinidisiplina ng Diyos, ay maaaring hindi ka niya anak. Sabi sa Hebreo 12:8, kung hindi kayo dinidisiplina ng Diyos gaya ng pagdidisiplina niya sa lahat ng anak niya, hindi kayo mga tunay na anak, kundi mga anak sa labas. Kaibigan, kung anak ka ng Diyos, ay hindi ibig sabihin na papatayin ka ng Diyos gaya ng ginawa niya kay Ananias pag nagkasala ka. Pero maaari ka niyang disiplinahin sa iba't ibang paraan. Alam mo, nakakalungkot kasi akala natin nakakalusot tayo sa mga tao. Pero sa totoo lang, Tayo pala ang bulag sa sarili nating kasinungalingan. Kaya tanong ni Pedro kay Ananias, Ananias, bakit ka nagpadala kay Satanas at nagsinungaling ka sa Espiritu Santo? Kaibigan, tandaan mo ito, kapag parang baliwala lang sa'yo ang pagsisinungaling, dapat mong tanungin sa iyong sarili, ano ang totoong kondisyon ng puso ko? Bakit ako nagpapadala sa dyablo? Ang taong sinungaling ay taong nagpapapasok ng dyablo sa kanyang puso. Kaya hindi magtatagal, magiging natural na sa kanya ang magsinungaling nang hindi man lang nakokonsensya. Kaya tama si Pedro, si Satanas ang ama ng kasinungalingan. Lahat ng kasinungalingan galing sa kanya at nagpadala si Ananias dito. Kaya kaibigan, tandaan natin na sa instance na ito ay pinakita ng banal na Diyos kung gaano siya kaseryoso pagdating sa issue ng pagsisinungaling. Kaibigan, anong lies o kasinungalingan ang pinangangatwiranan mo sa iyong sarili? Kaibigan, mamimili ka kung susunod ka sa Diyos na katotohanan o sa dyablo na puno ng kasinungalingan. Dalangin ko na piliin mo ang Diyos na puno ng katotohanan. Recognize consequences. Kaibigan, maaaring sinasabi mo, ang hirap-hirap naman kasing tumanggi sa pagsisinungaling, kaya ginagawa ko na lang. Mali, kasi totoong mahirap tumanggi sa temptation ng pagsisinungaling, pero alalahanin mo na mas mahirap ang consequence. Alam mo, ang masakit sa consequence ay yung kalungkutan at regret. Nagsisisi ka sa ginawa mo pero huli na at naapektuhan ka na nito sa buong buhay mo. May mga bagay na hindi mo na maibalik. Kaya nga pag-isipan mo mabuti ang pakinabang at pagkalugi. Kung magsisinungaling tayo, sa totoo lang, may pakinabang ang pagsisinungaling. Pwede tayong mandaya sa taxes para kumita ng mas malaki, pero meron itong consequence at minsan mas malaki pa ang babayaran natin pag nahuli tayo. Meron itong consequence dahil mawawala ang iyong peace of mind. Malalayo ang relasyon mo sa Diyos. Hindi ka magiging mabuting patotoo sa mga mahal mo sa buhay. Tanungin natin ito sa sarili, mas gusto mo ba ang mga temporaring pakinabang na yan kaysa sa katotohanan? Kung oo ang sagot mo, ibig sabihin, mas pinipili mong sumabay sa kalakaran ng mundo kaysa lumakad sa daan ng Diyos. Alalahanin mo na kahit anong short-term gain ang ibigay ng kasinungalingan na yan, panandalian lang lahat yan. Ang perang nakuha mo sa pandaraya, mawawala yan. Ang reputasyong itinayo mo sa pekeng image, mabubunyag din ang totoo. Ang tiwalang nasira mo, mahirap nang ibalik.
Kaya bago ka magsinungaling, isipin mo, worth it ba ang pansamantalang pakinabang kung ang kapalit ay ang kapayapaang bigay ng Diyos sa akin? Kaya kaibigan, recognize consequences. Sabi nga sa Kawikaan 11:18, ang masamang tao ay hindi tatanggap ng tunay na gantimpala. Ngunit ang gumagawa ng matuwid ay tatanggap ng tunay na gantimpala. Sabi pa sa Kawikaan 13:21, ang kapahamakan ay darating sa mga makasalanan, saan man sila magpunta, ngunit ang mga matuwid ay gagantimpalaan ng mabubuting bagay. Noong taong 1980s ay may isang sikat na pastor at televangelist sa Amerika. Di ko na sasabihin yung pangalan niya. Lumago ang kanilang ministry at nagkaroon sila ng malaking amusement theme park at resort. Para itong Disneyland sa laki. Kaya lang ang lahat ng ito ay itinayo sa kasinungalingan, kasakiman at panloloko. Ang pera ng mga nagtitiwala sa kanya ay ginamit niya para sa maluhong buhay. Hindi nagtagal ay nabunyag ang iskandal na ito. Siya rin ay nahuling nangalunya. Sumiklab ang balita sa buong bansa at nasira ang reputasyon niya bilang isang alagad ng Diyos. Nahatulan siya ng 24 counts ng fraud. Nawala ang lahat sa kanya, ministry, asawa at ang tiwala ng libu-libong tao. Bakit? Dahil lang sa kasinungalingan. At ang nakakalungkot ay maraming na-turn off sa Christianity dahil sa pangyayaring ito. Alam mo, sabi niya sa interview, nagkamali ako, naging mapagmataas ako, pinangatwiranan ko ang kasalanan. Akala ko, pwede ako magsinungaling para sa Diyos. Kaibigan, kahit para sa ministry ang kasinungalingan, kasalanan pa rin ito at hindi mo dapat gawin. Sabi sa Kawikaan 12:19, ang katotohanan ay mananatili kailanman, ngunit hindi magtatagal ang kasinungalingan. Sa kabaliktaran, si Richard Wurmbrand ay nanatiling tapat kahit na maraming nagsisinungaling na pastor sa Romania para makaligtas sa komunistang pamahalaan. Hinuli siya noong 1948 dahil sa pagiging kontra niya sa komunista. Now, ano nangyari? Nang piliin niya ang katotohanan, kinulong siya. Hindi isang taon, kundi 14 na taon. Pinahirapan siya sa kulungan, binugbog, ginutom at kinulong ng mag-isa sa madilim na selda. Sinabi sa kanya na ituro niya kung sino pa ang ibang mga Kristiyano at itakwil niya yung kanyang pananampalataya. Pero hindi niya ginawa. Ang asawa niyang si Sabina, 3 taon ding nakakulong. Ang anak nila lumaki sa pagtatago ng walang magulang. Pero hindi siya natinag at nag-compromise. Alam mo, sabi niya, kapag may tanikala sa mga pulso mo, nawawalan ka ng kalayaan. Pero kapag nagsinungaling ka, nawawalan ka ng bahagi ng sarili mo. Ibang-iba siya sa pastor na nagsinungaling para yumaman. Pero si Wurmbrand, Nagtiis para sa katotohanan. At ang kanyang tapang at testimony ay binabasa pa rin ng milyong-milyong tao hanggang ngayon.